Narito na naman tayo upang maghatid ng update sa nakakapanabik at napaka-intense na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay napaka-intense na nga ng mga nagaganap sapagkat 1 hour naghintay sila Kuya Roel. Ngunit pagdating nga ni Miss Reychelle ay may kasama pa itong lalaki na kanyang best friend. Kaya naman kitang-kita kay Kuya Roel na siya ay nawala sa mood at talagang kitang-kita na nagsiselos ito. Pagkatapos naman nito ay pumasok ang isang tagapayo ni Kuya Roel. Ito ang payo niya kay Kuya Roel. Sabi niya, alam mo dong, kasi din talaga ang advice ko sa'yo ay huwag ka talagang magmamahal ng mas bata sa'yo. Kasi yung mga bata, lalo na ang mga millennial ngayon, ay talagang mahal ka lang kapag nakaharap ka. Pero kapag tumalikod ka, iba na ang mahal niyan. At saka isa pa, mahal ka lang niyang mga yan kapag manghingi sila sa'yo ng pera. Talagang ubusin lang nila ang pera mo. Kasi ganyan naman yung mga yan kapag wala na silang makukuha sa'yo, ay aalis na sila. Agad naman itong pinutol ng isa pang vlogger at magpapayo din. Sinabi niya naman na, nako, pre, baka sa'yo lang kasi nangyari yan. Iba din kasi ang mga kaganapan sa buhay natin. Katulad ko, yung asawa ko ay mas bata sa akin, pero talagang nag-work kami. At saka, di ba kaya nga may kasabihan na age doesn't matter? Kasi totoo talaga yun eh. Talagang may mga nag-work na ganon. Tsaka dapat talagang pakinggan nila yung puso nila. Katulad ni Roel, talagang kung saan siya masaya, dapat doon siya. Hindi naman hadlang ang age nila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right?
Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sinagot naman ito ng kabilang panig na nagpapayo at sinabing, hindi nga ganon kasi talagang na-experience ko na yan eh. Talagang nagkaroon na ako ng mga kasintahan noon at medyo madami din yon. Talagang na-experience ko yung ganyan na talagang kapag bata sa'yo ay hindi talaga yan mag-work kasi talaga sila parang naglalaro lang yung mga yan at hindi ka niyan seseryosohin dahil mas matanda ka. Talagang gusto lang nila sa'yo ay may pera ka. Yun talaga ang experience ko kaya nandyan lang sila para manghingi ng pangwalwal. Alam mo ba yung walwal? Yung pang-inom nila, ganun. Pero kapag wala ka ng pera, ay iiwan ka na nila. Sumagot naman ang isa pang vlogger na nakaputi at sinabing, kasi pre baka sa'yo lang din naman kasi nangyari yon. Iba-iba naman tayo ng experience. Katulad ako, di ba? Napangasawa ko nga mas bata sa akin eh. Ibig sabihin, hindi lahat ng tao o babae ay ganun. Tsaka kitang-kita ko naman na talagang okay si Reychelle and Roel. 'Di ba? At hindi naman lahat ng babae ganun yung ugali at ganun lang yung habol sa isang lalaki. Katulad ni Reychelle, talagang alam ko naman na matinong babae si Reychelle. Kaya hindi ganun sapagkat kahit ano pa man yung age mo ay talagang pwede kayong magmahalan. Basta't alam nyo ang tunay na kahulugan ng salitang pagmamahalan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Natawa naman si Kalingap Rab sapagkat patuloy sa pagdedebate ang dalawa, ngunit ang pinag-a-advise nila na si Kuya Roel ay bigla na palang nag-walk out. Kaya naman pagkatapos nito ay kitang-kita na sobrang lungkot pa rin ni Miss Reychelle. Nawala na rin sa mood si Miss Reychelle sapagkat halata na na hindi na sila ayos ni Kuya Roel. Nandoon naman ang kanyang best friend at pinayuhan siya na okay lang yan sapagkat nandun naman daw siya pati si Trixie. Kahit ganon, ay parang kitang-kita pa din na ang kalungkutan ni Miss Reychelle ay talagang hindi magbabago. At pagkalaan ng ilang minuto ay nagkaroon na ng bagong idea si Miss Reychelle.
Nag-decide ang dalaga na tumayo at iwan muna sila Kuya Rab pati ang Kalingap team doon sa loob. At ang ginawa niya ay tumayo siya at hinanap niya si Kuya Roel. Grabe at parang nagmamadali pa si Miss Reychelle. Halatang gustong-gusto niya na ulit makausap si Kuya Roel. Agad-agad na tumakbo si Miss Reychelle palabas. At nung nandun na siya sa labas, ay hindi niya kaagad nakita si Kuya Roel. Akala nga ni Miss Reychelle ay umalis na ito at nawala na. Ngunit siya ay nabigla sapagkat pagkalingon niya sa kanyang kanan ay nandun pa pala si Kuya Roel. Si Kuya Roel ay nakaupo lamang at nagsi-cellphone. Nilapitan kaagad ito ni Miss Reychelle at sinabi niyang, "Huy, ano bang problema mo? Ano bang problema mo? Bakit ganyan ka?" Talagang kitang-kita na hindi okay si Kuya Roel and Miss Reychelle. Tinatanong kasi ni Miss Reychelle si Kuya Roel kung ano ang kanyang problema. Nakakahiya daw kasi nandun pa naman sila Kalingap Rab at K-Boys, tapos sila ay nag-aaway. Patuloy na kinakausap ni Miss Reychelle si Kuya Roel. Ngunit ayaw talagang makinig ni Kuya Roel. Kaya naman ang ginawa ni Miss Reychelle ay hinablot niya ang cellphone nito o kinuha. Nang sa ganon ay magkatitigan sila at makapag-usap talaga ng maayos. Habang nandun si Miss Reychelle ay parang wala pa ding kibo si Kuya Roel. Talagang dinibdib ni Kuya Roel ang mga nangyari. Hindi nga ito nagsismile at talagang grabe at seryoso ito. Sabi naman ni Miss Reychelle ay tinatanong niya kung ano ba ang problema ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Okay lang yan, bes. Dito naman kami.
Ano bang problema mo?
Uy! Anong problema mo?
Who'd have thought
Kanina ka pa pagdating namin. Nakakahiya kala Kuya Rab.
this is how
Tsaka magbablog naman ngayon, di ba?
Wala namang problema, sir.
Bakit ganyan ka? Di ka naman ganyan ah.
You and I shouldn't even making sense of it. I forgot how we ever
Kausapin mo ako.
came this far.
Hoy, kausapin mo ako.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at talaga namang intense na update sa istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!